Okay, mga kabiyahero, mula po doon sa main road ng Tagaytay Nasugbu Road ay kumanan po tayo dito sa arko po ng patungo po ng bayan ng Alfonso. Ito po yung way na ating ginamit para marating po natin yung Alta Rios Resort na matatagpuan po sa pagitan po ng bayan ng Alfonso at sa bayan po ng Indang sa lalawigan ng Cavite, mga kabiyahero. Sa atin pong mga kababayan na naghahanap po ng isang resort na mapupuntahan, yung malapit lang po katulad nitong Alta Rios, ay madali lang po itong puntahan. Marami pong paraan para marating po ang lugar na ito. Pwede po kayong magbiya Tagaytay City. Pwede po kayong pumasok patungo ng Mendez. Pwede rin po patungo ng Amadeo at pwede rin po na via Alfonso Cavite Road. So, pwede rin naman po na kayo'y dumaan ng Cavitex. Kunin niyo po yung Cavite Capitol at sa tagiliran po noon ay mararating po ninyo yung bayan ng Indang para marating po ninyo itong Alta Rios Resort, mga kabiyahero. Okay, nasa gitnang bayan na po tayo nitong bayan po ng Alfonso, Cavite. At inaasahan po natin na 5 or 7 kilometers ay mararating na po natin yung mismong Alta Rios Resort, mga kabiyahero. First time din po kasi natin na puntahan ang lugar na ito. Okay, medyo malapit na po tayo. Ipinakita ko lang po sa inyo yung daan na aming ginamit noon pong kami magtungo dito sa Alta Rios Resort, mga kabiyahero. Hindi na po natin ganong ipakikita sa inyo yung loob ng resort mismo dahil naipakita ko na po yan sa inyo nung mga nakaraang araw.